Sobrang nagustuhan ko nga guys itong camera na to na CCTV. Dahil nanakawan ako ng dalawang palaman sa aking tindahan, kaya nag-decide ako bumili ng camera na to. So sa Shopee 392 lang sa akin dahil meron akong voucher. Ewan ko lang sa iba. Pero talagang sulit na sulit dahil makikita nyo naman na napakalinaw talaga ng kanyang kuha. Sa ganong presyong halaga, hindi mo akalain na may mga CCTV pala na ganito. Tapos pwede mo pa siyang i-connect sa cellphone. Tapos mamomonitor mo kahit nasaan kang lugar basta meron ka lang wifi or kaya data. Yan, so sa video na to guys, papakita ko sa inyo yung install kong camera. Ayan siya guys, oh. Yan, so pagbukas po ng box, ito po siya. Ayan, meron siyang, ano ba to, guide dyan? Ay, ito yung guide niya. Yan, yung user manual. Yan, makikita nyo dyan guys kung paano i-connect sa cellphone tsaka i-install. Ayan, so ito naman yung pinakang camera niya guys, oh. Yan, para talaga siyang bulb na ilaw. Ayan. Kaya talagang easy to install lang siya. Tapos ito naman, meron siyang kasamang receptacle. Tapos meron na rin yan kasamang tornilyo guys. Yan. Ito siya. Ayan, so dito pa pala nilalagay yung memory. Ayan, oh. Tapos may nakasulat na reset. I-reset pag ano. Close up natin. Ayan yung pinakang ano niya. May ilaw po siya eh. Ano, may ilaw. Ito yung pinakang camera. Actually mabigat pala siya. Akala ko eh ano lang, magaan lang na parang bumbilya lang talaga. Mabigat din guys. Ito yung kanyang speaker oh, pag magsasalita ka naman. <laughs> Yan yung siguro yun ano. Kompleto naman siya, may receptacle na pala oh. Ayan guys, so sinubukan ko muna rito ilagay nung una sa may loob ng tindahan namin. Kaso nung i-connect ko na siya sa may wifi, nahirapan ako kasi nakasulat pala doon sa may kanyang manual na hindi pala siya pwede sa 5G na wifi. So akala ko hindi na magagamit kasi yun nga nakalagay dun eh, hindi ko na talaga mai-connect sa may wifi, lagi nagpe-failed. Nainis na rin ako eh dahil akala ko masayang lang yung pera. So ayun, pinaayos ko sa may kapatid ko na IT. Yun, pwede naman palang ano lang pala yung wifi, may 3G naman pala yun, yung sa may PLDT. Kaya yun guys, na-connect niya na. Tapos yun, natuwa nga kami sa resulta dahil ano nga pala siya, malinaw talaga. So yung mga ipapakita ko pala dito guys, hindi pala yun yung HD na nakuha niya, no, kasi naka SD lang. Pero yung HD mas malinaw pala talaga siya sa may SD na yon. So pwede nyo naman i-set doon sa HD. Hindi ko lang kasi sinet sa HD kasi matakaw sa memory guys eh. Kasi ang kailangan lang naman natin, makuha natin yung caption ng katulad ako, yun, nanakawan nga ako ng palaman. So yun, gusto ko lang makita talaga kung sino yung nanguha na yun. Ayan guys, so kung makikita nyo, ayan, oh, susundan niya, may motion na siya na automatic na pag may nakita siyang tao o kaya pag gumagalaw na yung tao na naka-caption niya, susundan ka niya guys eh. Yun yung maganda sa kanya, na automatic lang yan. Pero pwede mo rin siyang i-manual. Meron din siyang manual control. Hindi ko lang maipakita kasi kuwan eh. Hindi ko mai-screenshot sa may ano ko, sa may cellphone. O, na-screenshot ko pala siya pero hindi ko ma-edit na ilagay dito sa may kuwan, sa may video. Ayaw. Ayaw niya mailagay sa video kaya yun, nagkaganyan. Yan, so masabi ko lang dito sa camera na to, talagang sulit kasi sa 392 pesos ano. Hindi kasama doon guys yung memory ah. Yung camera lang yun, yung CCTV lang. So ayos na rin, di ba? Isipin mo yun, 392 pesos makakapag-capture ka na kahit nasa malayo ka, makaka-capture mo kung nasan yung mga <laughs> nagbabantay mo sa tindahan, ganun, kung ano nangyayari doon. Tsaka maganda pa dyan guys pala, pwede kang magsalita, pwede kayong mag-usap nung tawag dito, nung nagbabantay doon sa may tindahan mo kapag wala ka. Tapos narinig mo talaga yung mga ano eh, yung mga nagmamarites sa gilid. Kahit na medyo malayo, siguro mga ilan ba yun? 30 meters, mga ganun ba? Tama ba? <laughs> Basta siguro mga, kung didipahin natin, siguro kahit mga 5 dipa yun eh. Kayang-kaya niya marinig guys. Ang lakas talaga niya. Yun guys, hindi ko lang naipakita sa inyo yung pinakang tutorial ano. Kasi yung kapatid ko kasi yung gumawa nito eh. So, yun lang. Panoorin nyo na lang ibang tutorial sa mga nag-post ng patungkol sa camera na to. Yun, so nag-review lang ako para gusto ko lang sabihin sa inyo na i-rate ko ng 10 itong camera na to and very recommended din para sa akin na nagsisimula pa lang sa negosyo na tindahan na ganito.